Guys, kahit pa paano tanggal yung pagkamiss ko sa pagbabike. Grabe, intindi. Woo. Par. Abangan nyo mga par, mga susunod natin ha. Namiss ko na kayo. Kita kita sa kalsada. Yo, what's up mga par? Kapag-bike din tayo. <laughs> Dito nga lang sa loob ng bahay. <laughs> Pero okay na kahit pa paano kapag bike-bike tayo. Tagal din, isang buwan mahigit. Yeah, boy. Ito lang muna, papawis-pawis muna tayo dito. Diba? Alright. So mga sunod na mga ano, araw, lalabas tayo. Sa kalsada tayo, par, sa kalsada. Ay, dito na sa loob. Oops. Nakakamiss magbike, grabe. Nagigil ako kanina. <laughs> Nagigil ako. Niratrat ko kagad. Joke lang. Nanibago ba kayo guys, mga mukha ko? Wala nang balbas. <laughs> Grabe itong pagbabike na to, grabe. Ang sarap. Oh, pabalik-balik tayo dito sa loob, par. Ayan. Diba? Oh. Shit. <laughs> Napamurang puta. Okay. Yan. Balik-balik tayo dito. Yan. Diba? Okay sa all right, par. Okay sa all right. Pwede na tayo lumabas sa kalsada. Pero syempre, oh, may ahon din dito. Akala mo walang ahon dito. Ay, may ahon, oh. <laughs> Oh, may downhill din tayo dito. Ayan. Oh, downhill. <laughs> Di ba? Bike, bike. Bike, bike, bike. Di ba? It's okay, pare. Oh, abangan nyo. Lalabas tayo sa kalsada. Mga susunod na araw, mga par. Alright. Guys, kahit pa paano tanggal yung pagkamiss ko sa pagbabike. Grabe, intindi. Woo. Alright. So dito na lang muna, mga par. Abangan nyo mga par, mga susunod natin ha. Namiss ko na kayo. Kita kita sa kalsada.